Grabe po yung hirap ko dun sa terminal. 3 days, ma'am, ako nag-ano. Yung lamig, tiniis ko. Pati yung pagkain, nanghihingi-hingi lang po ako. Ay, wala po akong kapamilya dito. Wala po.
Isang lalaking may kapansanan ang sumadya ng personal sa tanggapan ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co.
Ako po si MJ Kent Manarang, Oco Junior, taga Calaguas Island po, Purok Dos, Barangay Tugos, Paracale, Camarines Norte po. Ginawa nga po.
Ang kanyang munting hiling ay ang makauwi lamang sa kanilang lugar sa Daet, Camarines Norte.
Kaya ako po'y lumapit dito at nakiusap para lang maghingi ng tulong na makauwi. Nasabi ko po kay ma'am, kahit makarating lang akong Naga o kaya bayaran nila yung sasakyan, makarating ako ng Naga. Na nagpapatunay na talagang uuwi ako. Diyos ko, Ama.
Kwento ni MJ, sumadya siya sa Legazpi upang masilayan sa huling pagkakataon ang namayapa nitong kapatid.
Po, salamat. Po namatay po yung kapatid ko, ako lang po ang pinapunta ng inay. Naandyan na po at nag-aabang na para sunduin po ako sa sasakyan na papuntang Rapu-Rapu. Stay po naman ako doon ng isang gabi lang po pagdating ko lang. Pagkalinggo po ay inilibing po agad yung kapatid ko at ako lang po ang ikaanakin ng hinintay. Pag uwi naman po dito, hinatid naman po ako ikaanakin dito. Makatawid lang po ng dagat.
Ngunit nang makarating daw ito sa istasyon ng bus ay wala nang biyaheng papuntang Naga City. Dahil rito, minabuti na lamang ni MJ na manatili at hintayin na lamang ang susunod na biyahe nito. Ngunit sa kanyang paghihintay,
Natulog po ako sa terminal ng van. Nangyari po, may dala po akong bag at may damit naman po ako at may short, may brief kumpleto. Ay hindi ko po sukat akalain na pagising ko po ay wala na. Di wala po akong pamasahe. Po ito.
dahil sa sitwasyong kinakaharap ni MJ, hindi na nagdalawang isip ang programang Ako Bicol Tabang Ora Mismo na magpaabot ng tulong para kay MJ.
Magandang hapon po, Congressman. Ako po'y nagpapasalamat sa tulong pong binigay ninyo kahit hindi po ako taga rito. Lumapit po ako sa mga tauhan ninyo, nandiyan po yung pag-agapay nila sa akin, pag-asikaso. Hindi ko po ito makakalimutan. Na tinulungan po ako ninyo lang, mga tauhan ninyo, lalong higit na po ikaw. Maraming maraming salamat po. Makauwi lang po ako ng Calaguas. Tatanawin na utang na loob ko po sa inyo, Congressman. Naway po bigyan ka pa po ng Panginoon Diyos ng mahabang buhay at ibigay po sa inyo kung ano pong hinihiling ninyo sa Panginoon Diyos na magandang at ang sa inyong mga negosyo, mga anak po ninyo, naway ingatan po. At maraming salamat po.
Isa muling kababayan natin ang nabigyan ng ora mismong aksyon. Malaki man o maliit na problema ay laging handang tumugon ang Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co.